Ito ang Son Doong Cave, ang itinuturing na pinakamalaking kweba sa buong mundo. Ang cave na ito ay may sariling klima, sariling gubat at sariling ilog. Ang Son Doong Cave ay unang natuklasan noong 1990 ng isang lokal na forestman na si Ho Khanh. Habang papalapit si Ho Khanh ay napansin niya na may mga ulap na lumalabas sa entrance nito, at naririnig niya ang mga tunog ng ilog na umaagos mula sa isang lugar sa loob ng yungib. Nararamdaman niya ang malakas na ihip ng hangin mula sa yungib kaya nagpatuloy siya sa paggalugad sa lugar ngunit hindi niya mahanap. Nang maglaon si Ho Khanh kasama ang sina Howard at Deb na dalawang miyembro ng British Cave Association na nasa Faena noong panahong iyon, ay nagsagawa sila ng paggalugad at paghahanap ng kweba sa kagubatan, at sinubukan muling tuklasin ang entrance ng yungib. Gayunpaman ang unang pagtuklas ay aksidente lamang kaya hindi maalala ni Ho Khanh ang eksaktong lokasyon ng entrance. Matapos ang maraming kabiguan sa paghahanap nito, noong 2008 ay natagpuan na ni Ho Khanh ang daanan patungo sa kweba at sinimulang e-explore nina Howard at Depp ang Hang Son Doong Cave o Mountain River Cave. Noong 2009, opisyal na sinuri at sinukat ang Hang Son Doong ng The British Vietnam Cave Expedition Team na pinamumunuan ni Howard Limbert. Pagkatapos ay inanunsyo ito ng koponan ng expedition bilang pinakamalaking natural na kweba sa mundo na may volume na 38.5 million cubic meter. Ang mga sukat ay tinanggap noon ng ilang matataas na karst geologist sa mundo kabilang si Dr. Tony Waltham. Ang pangkat na ito kasama ng National Geographic Magazine ay nag-anunsyo ng Son Doong Cave bilang ang pinakamalaking natural na limestone cave sa planeta sa parehong taon. Noong 2013, naitala ito ng Guinness World Records Organization bilang pinakamalaking natural na kweba sa mundo. Ang kweba ay may kamanghang-manghang tampok kung saan makikita mo ang ilog sa loob nito, malalaking formation ng mga bato, nakakamanghang doline o skylight, sinaunang fossils, kakaibang uri ng isda at mga insekto at mga halaman at puno sa loob nito. Ang dalawang malalaking ilog na Khe Rai at Rao Thuong ay nagsama-sama na bumuo sa loob ng Son Doong Cave. Ang Son Doong Cave ay sumusunod sa malaking fault line na may 100 meters ang lapad. Ang mga limestone sa Son Doong Cave ay wala pa 3 milyong taong gulang. Ang kuweba ay may dalawang skylight na nagbibigay daan sa liwanag ng araw sa kuweba. Ito ay nagbibigay daan sa mga hindi pangkaraniwang formation tulad ng phytokarst na nabuo, at gayon din sa mga halaman na tumutubo sa loob ng kuweba. Ang nakakamanghang sunbeam ay madalas na makikita sa unang doline. Karaniwang nabubuo ang mga ulap sa malalaking daanan ng kuweba at umaakyat hanggang sa mga doline. Ang isang hindi kapani-paniwalang lugar na ito ay nagbibigay ng magandang litrato at mga alaala sa mga pumupunta dito.